Hi guys. Isda na ginaing. Daing siya guys. So sa Bisaya pa bulad. Isda na gibulad. Ang ulam guys. Binigay lang sa akin ito ng kaibigan ko na Indonesia. Binili niya sa ano, online na Indonesia. Mm, sarap. Hindi siya maalat guys kasi binabad ko siya sa tubig. Nilagyan ko ng ano, panlasa. Mm. Ang sarap. Ano pangalan kaya itong isda to? Ba't matinik? Kilala niyo ba guys itong isdang to? Hindi ko alam kung ano pangalan to eh. Parang tingin ko parang gurami. Gurami sa Bisaya. Matinik siya guys. Hindi ko alam kung ano pangalan nito isda to. Tingin ko parang gurami to eh. Gurami kasi ang forma. Tinik. Yun ang ayaw ko sa lahat mo. Makain ako isda na maraming tinik guys. Pagkatapos ito, pabango kaagad. Kasi baho. Mama ng alaga ko. Sabi ng alaga ko, baho mo. <laughs> Sarap siya. Matinik nga lang. Meron pa ako isang isda dyan guys na bigay din ng kaibigan ko Pinay. Ito, itong isdang to, bigay ito ng, itong daing ito, bigay ito ng kaibigan ko Indonesia. Yung isa naman, masarap yung isa din. Kasi, parang tuna yung isa. Bigay ng kaibigan kong, ano, Pinay. Nagdaing kasi siya ng isda eh. Bigyan niya akong ilang piraso nun. Ang dami langaw, pumasok. Dapat nakalabas tong langaw na to. Hmm. Parang gurami nga to. Hmm. Gurami talaga to siya kasi parang gurami ang forma niya eh. Kilala niyo yung gurami? Dami langaw. Eh! Pumasok. Buksan ko kasi si gawa ng para makalabas yung baho ba. Baho ng, alam mo dito sa ibang bansa, maamoy ito.